Pinagkalooban ng 20-unit street light solar panel complete set na may kasamang lamppost mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang Barangay Pangatian, Cabanatuan City kamakailan. Ang tinanggap na solar light set ay hiniling ni Kapitan Pedrones kay Governor Oyie Umali base sa pangailangan ng kanilang barangay na mabilis namang tinugon ni Governor Oyie Umali.
Malaki po ang maitutulong niyan kasi po yung pong mga madidilim na mga street sa aming barangay, eh, gusto ko po mapailawan ngayon, kaya humiling po ako sa ating mahal na governor na bigyan kami ng solar. Hindi po safe kasi po may mga nakagagawa ng krimen pagka po madilim na ganon. Hindi po talaga maiiwasan na yung madilim na lugar eh, gawan ng hindi maganda ng mga ibang tao.
Sinabi din ni Kapitan Pedrones na makakatulong daw ito upang maiwasan ang mga krimen o panganib na maaaring mangyari kapag madilim ang isang lugar. Sinabi din niya na makakatulong din ito na maging maliwanag ang paligid ng Pangatian Shrine sa hating gabi.
Sa may libutan nga ng Barangay Pangatian, andun po yung ating shrine. Gusto ko po malagyan din ng magandang para po yung mga gusto maglibot ng gabi, eh hindi sila delikado.
Sa huli, nagpaabot ng pasasalamat si Pedrones kay Governor Umali at kay Vice Gov. Doc Anthony Umali.
Ako nga po eh nagpapasalamat sa kanya na ilang linggo lang eh eto na. Makukuha na po namin yung kanyang pinagbiyayang solar sa Barangay Pangatian. Nagpapasalamat ako sa mahal na butihin nating ama ng lalawigan at sa ating vice na si Doc Anthony Umali na pinagtutulungan po nila itong mga project na rin para po maibigay sa bawat barangay. Kaya maraming maraming salamat po sa kanila.
Para sa Balitang Nasyonal, para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.